Mahal ka nga ba o ginagamit ka lang?
Nung pinakitaan ka na ng effort, yung nanghihingi ka na ng atensyon. Kasi nung una, hindi mo naman hinihingi kung saan niyang binibigay. Pero nung dumating sa punto na hinihingi mo na, tinatanong mo na, ba't hindi mo na to ginagawa? Ba't ayaw mo nang gawin? Doon ko mo nare-realize na, ay, nung una binigay ng kusa, tapos ngayon hinihingi ko na hindi pa binibigay. Yeah. Kasi ang dami mo nang nabigay na pagkakataon, pero dumating pa rin sa punto na may ginawa pa rin siya para masaktan ka. Kahit tinanggap mo na yung mga dating pagkakamali, tas inulit pa rin yung bagay na makakasakit sa'yo. Parang sinasadya na ba to o hindi mo lang talaga ako mahal? Kahit anong nararamdaman mo, everyday, hindi naman mag-a-adjust yung mundo para sa'yo. So, kailangan mo labanan yung pinagdadaanan mo at gawin yung dapat mong gawin sa buhay mo. Kahit may pinagdadaanan ka, kailangan tuloy lang. Hindi mo pwedeng iparamdam na malungkot ka, lugmok ka. Wala, wala kang karapatan. Kaya pag uwi mo sa bahay, doon mo lang mararamdaman lahat ng lugmok, lungkot, pag mag-isa ka na lang.
Bes, mahal ka ba talaga o ginagamit ka lang na parang buy one take one promo? Baka ikaw lang ang nagbibigay tapos siya take lang ng take. Let's find out kung love ba to o user-friendly relationship. Dito lang yan sa JC Talks.
JC Talks.
Mahal ka nga ba o ginagamit ka lang? Okay, real talk tayo.
Lalaban tayo! Punitin ang sedula!
Hindi lahat ng sweet ay love. Minsan sugar-coated lang para hindi mo makita na ginagamit ka lang. Kaya eto ang mga signs na dapat mong bantayan. Una, ikaw lang ang lagi nagbibigay. Effort, oras, pera, ikaw lahat. Siya naman, wala man lamang papandesal. Baka hindi love yan, bes. Pangalawa, kailangan ka lang pag may kailangan siya. Kapag may problema siya, andyan ka. Pero pag ikaw ang may problema, ay, seen lang sa chat. Pangatlo, hindi ka pinapahalagahan. Kung lagi kang last priority at parang backup plan ka lang, aba, baka hindi relationship yan. Subscription service na, pero hindi mo alam.
Bakit ako naiiyak? My gosh!
Pangapat, nililihim ka o ayaw kang ipakilala sa iba. Huwag kang mag-post ng picture natin ha. Bakit? May ibang jowa ka kaya? O baka gusto lang niyang hidden ka habang siya ay mayroong sariling main.
Panglima, hindi ka binibigyan ng respeto. Kung minamaliit ka, dinadaan sa biro ang panlalait at hindi iniintindi ang feelings mo. Besh, hindi yan love. Toxic yan.
All my fellow Filipinos. Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
Gaya nga ng sabi ng Bible sa atin sa 1 Corinthians 13:4-5, ang pag-ibig ay matiisin, mabait at hindi nananakit, at hindi rin ito makasarili. So kung ginagamit ka lang at hindi ka minamahal ng tama, aba, mag-isip-isip ka na, bes. Kaya bago mo i-convince ang sarili mo na love mo to, isipin mo muna baka hindi ikaw ang jowa, baka ikaw ang sponsor. Love dapat ay give and take, hindi give lang ng give. Kaya bes, huwag kang magpauto dahil deserve mo ng tunay na pagmamahal. Mga kapatid, baka may mga other tips o nalalaman o mga experiences kayo dyan tungkol sa topic natin about mahal ka nga ba o ginagamit ka lang? Please do not forget to share, baka makatulong yan sa lahat ng may pinagdaraanan sa buhay. Tapos, kung may topic kayo na gusto niyo pag-usapan, just send it over through the comments. Thank you for watching. This is JC Talks on a mission to impart messages of faith, hope, and love. Remember this, Jesus loves you. Peace out.
JC Talks.